Kumusta mga kasadik? At ngayon ay tatravel tayo Philippines to Saudi Arabia mga kasadik, no? At back to reality ulit tayo. <laughs> Mangingibang bansa ulit tayo, Saudi Arabia ulit tayo mga kasadik. At ngayon nga ay nandito na ako sa terminal, papunta na ako ng Terminal 1. Dito yan sa NAIA yan. At nandito na tayo sa Terminal 1 mga kasadik, no? At nandito at inaantay ko nga yung mga kasamahan ko dito. Yan. Inaantay ko sila at papasok na nga kami. At nakumpleto na kami dito. Pumasok na kami dito sa nakadaan na kami ng immigration. Pumasok na kami dito sa bagong ano lang to eh, itong OFW lunch daw na to. At pwede kayo dito magmerienda, kumain, yan, may mga kakanin dito. Kaya naman napakain ako. At dito, merong freedom board. Pwede ka magsulat ng kung anong gusto mo pasalamat. Yan, at boarding na mga kasadik. Pasok na tayo sa eroplano. At ang upuan ko dito medyo dulo na. At yun. <laughs> Malas na naman ako at hindi na naman ako nakaupo sa may malapit sa bintana mga kasadik. Yun. At yan, J50 ang ating upuan. Yan, at nandito mga katropa natin, mga kasadik natin. So welcome sa inyo sa mga bago pa lang sa aming trabaho din. <laughs> Same lang kamukha ng trabaho ko dati, aviation pa rin. Yan, at dinedemo na nga dito yung mga safety procedure pag halimbawa nangyari kung ano man. Wag naman sana. Yan, no? At yun, at start na yung engine ng ating eroplanong sinasakyan. At ready to push back na. Ayan. At yun, ito ang aming unang kain. <laughs> At talaga naman hindi pwedeng hindi mo subukan tong toilet ng eroplano na nakakatakot pag pina-flush mo mga kasadik, no? Parang hihigupin ka pag pinlush mo yung CR nila dito. Pakinggan nyo mga kasadik. Diba? Nakakatakot. <laughs> Ayan, at ito na yung aming last kain dito. Almusal na namin to. At baba na kami. Yan, ang bilis lang, di ba mga kasadik? Parang kumain lang tayo sa loob ng eroplano at yun na. Nandito na tayo sa ating pupuntahan. At bumaba muna kami. Connecting flight kami. Manila to Madina. Then after dito, pupunta na kami ng Riyadh. Stop over kami dito ng 5 hours. Pagkatapos dito, dire-diretso na pa Riyadh. At dito, standby muna kami. Dahil first time kong pumasok ng Madina International Airport. Yan ang mga kasamahan ko. Yan. <laughs> Welcome back sa ating mga kasadik, no? At ang oras ay 5 pa lang ng umaga. Bali, ang flight namin is alas 9 pa lang. At nandito na nga kami sa gate ng aming pag-aanuhan mamaya. Yan, at start na. Boarding na tayo mga kasadik. Madina to Riyadh. Bali, ang sinakyan lang namin dito is maliit lang na eroplano. Airbus 320 lang. At konti na lang kami pupunta ng Riyadh. Yan. At nakaupo na nga tayo mga kasadik, no? At nag-aantay na lang tayo ng pushback. Pushback, no? <laughs> Nag-aantay lang tayo ng clearance para mag-take off uli. At yan na nga mga kasadik, naka-take off na nga tayo. So dalawang sakay tayo. Take off, Papunta na ng Riyadh. At pagdating naman natin dito, yan, meron tayong merienda ditong cake at itong pineapple juice. At yan, ito ang Riyadh, di ba? So welcome back again sa amin dito sa Riyadh. <laughs> Parang nagbakasyon lang kami pagkatapos ng medyo mahaba-habang panahon. Yan, at makikita nyo, ito yung Riyadh, oh. Parang mga ano lang yung bahay. Yan, at eto na nga, touchdown na tayo mga kasadik. <laughs> Nasa Riyadh na tayo mga kasadik. Ang bilis lang, no? Parang kumain lang ulit tayo, sabay ano na, sabay baba na kagad ng eroplano. <laughs> So nakakamiss din ang buhay dito sa Riyadh. Nakakamiss ang buhay OFW mga kasadik. Palalo na pag nasanay na kayo na yung nagtatrabaho sa malayo. Yan, at eto na mga kasadik, baba na tayo. Welcome back sa aming lahat. At eto yung aming sasakyan, itong bus na to. Yan. At dito magsisimula ang ating kwento mga kasadik. Subaybayan nyo at marami tayong gagawin dito sa Riyadh. Ito ang aming kwento.